So, hello po, this is OFW Tales. Ang tatalakayin ulit natin is yung tungkol ulit sa credit, okay? Ipapaliwanag ko po sa inyo kung bakit mas magandang gumamit ng credit o kaya credit card kesa sa cash. Okay? So, bakit ko nasabi ito? Okay, so alam niyo po ba na yung mayayaman, ang ginagamit talaga nila is credit. Ginagamit niya ang pera ng bangko. Inuutang niya. So, ganun po yan. Karamihan ng mayayaman, ganun po ang ginagawa. Bakit? Kasi, ayaw niyang gamitin yung cash niya. Unang-una. Saka, ang kagandahan ng credit po sa bangko is free money po yun. Ano? Free ang lagi ang isipin niyo pag credit. Pag credit po ang kinukuha ninyo, free yan. Kasi, hindi naman pera yun eh. Hindi ko pera yun. Pera ng ibang tao, pwedeng pera mo. Pwedeng pera ng iba. Ano? So, hindi ko po pera yun. Kaya free money po ang tawag ko sa credit card. Okay? Sa credit. So, ang lagi ko pong iniisip, paano ko ngayon babayaran yung pera ng iba? Oh, kasi hiniram ko lang siya. Okay? Oh, so, bakit nga mas magandang gamitin ang credit kaysa sa cash? Unang-una, pag credit po ang ginagamit ninyo, halimbawa po sa bangko, o ako nga po, credit card ang ginagamit ko, ano? Credit po ang ginagamit ko. Ang pinapautang niya sa akin is 150K nga po, di ba? Habang ginagamit ko po yung free money na yun, ano pong nangyayari sa pangalan ko? Ano pong nangyayari sa record ko sa bangko? Gumaganda po ang credit score ko. Opo. So pag ginagamit niyo po ang credit card ninyo, gumaganda ang credit score ninyo sa mga bangkong yan. Bakit? Kasi kung nababayaran mo po yan monthly at hindi ka nadidelay, nalalaman nila kung anong klaseng mangungutang ka, unang-una. Di ba? Kung inuubos ko po ang 150K monthly sa loob ng 10 buwan, magkano na po ang ginastos ko? Gumastos po ako ng 1.5 million. Inutang ko sa credit card, pera ng iba. So it means, gumaganda ang pangalan ko sa credit score ko sa mga bangkong yun. Di ba? Oo. Unang-una, yon ang advantage ng credit card or credit. Okay? Pag nangungutang ka at nababayaran mo at maganda ang pangalan mo sa bangko, very good ka sa kanila. Ngayon, pwede ka na lang pautangin ulit, di ba? Kasi nakakabayad ka. Halimbawa, kukuha yung credit card or kahit na sa ano, mga basta't sa bangko, di ba? May mga form sila. Ang nakalagay sa form, di ba? Mababasa nyo palagi, ano, mga ka-OFW o kaya ano, Do you have any credit card in other banks? Tama? Di ba? Di kung marami kang credit card, yung nilalagay mo, di ba? Anong credit card yon? Anong klase yon? Bank account, anong klaseng bank account ba yan? Anong tawag dito? Debit card ba yan? Credit card ba yan? Or checking account ba yan? Di ba? So, nakikita niyo yun, di ba? Tama? So, ano po yun? Ba't inilalagay, ba't kailangan mong ilagay yun sa form? Kung meron ka. Oh. Ano, sasabihin ng bangko, "Wala lang yan. Lagyan mo lang. Hindi yan importante." Importante po yun. <laughs> Bakit? Ba't ko nasabing importante yun? Kasi yan pong mga bangko is ginagawa pong baseline yun, yung mga nilalagay niyong credit card na yun, para may reference sila kung sino ang nagpapautang sa inyo. Ibig sabihin, pwede silang magtanong dun sa mga bangkong yun para i-verify kung okay ba akong account holder or credit card holder. Di ba? O halimbawa po, sabihin natin, ang Bank A at Bank B ay si Marites A at si Marites B. <laughs> Para mas malinaw, ano? Si Marites A, tinanong niya si Marites B. Sabi niya, "Marites B, kamusta to si Clark? Maayos bang magbayad ng utang yan?" Anong sagot ni Marites B? "Ay, Marites B, ay, Marites A. <laughs> Magaling magbayad ng utang yan. Alam mo bang pinapautang namin yan ng milyon? Binabayaran niya din sa loob ng isang taon." Di ba? Hindi sasabihin ni Marites A, "Wow! Ang ganda pala ng record niya ni Clark." Tama? So, doon po nagkaka-idea ang mga bangkong inuutangan niyo. Ngayon, pag lumapit ka sa kanila, inaaprubahan ng mga bangko ang mga loan nyo o kaya yung mga credit card ninyo dahil alam nilang magaling kayong humawak ng pera. Dahil ang credit po ay nakakapag-record ka sa kanila. Halimbawa po ako, 5 taon na akong na merong credit card sa bangkong yan. Nandun po lahat ng transaction ko. Kung wala po akong palya dyan, di maganda po ang record ko sa 5 taon? O. Di, pwede nila akong refer sa iba. Tama? O ngayon, si Marites B naman, pag nagtanong, "Okay ba yan?" "Okay yan, wala kang problema dyan." So, yun po ang kahalagahan ng credit score at credit card. At kung ano pa man pong credit yan na pwede niyong utangan, basta't wag lang pong tao sa tao, ano? Pag tao sa tao po, mahirap po yan. Pwedeng hearsay, hearsay lang yan eh. Sasabihin, "Ay, wala yan, hindi yan magaling magbayad." Sasabihin ni Marites B, "Ay, oo nga, wala yan, hindi nga ako nabayaran ng 2,000." Diba? Pag tao sa tao po, wala pong record na ganun. Pero pag bangko sa bangko ang nag-uusap, at titingnan nila lagi yung papel. Ano yung record mo? Kung ang track record mo is maganda, sasabihin ni Marites B, "Ay, pautangin ko to."
Oh, yun po ang kagandahan ng high credit score. Kaya sa inyo po, lagi nyo pong gagamitin ang credit ninyo kung capable po kayo. Ano? Halimbawa po tayo, mga OFW, ako OFW nga ako. Gamitin nyo po yan kasi advantage po natin bilang OFW na pautangin ng bangko. Unang-una kasi, alam nilang may pera ka. Alam nilang sumasahod ka ng 20,000 monthly. Di ba? So, ano na yun? Napaka laking bagay na po sa atin yung tulong na pagiging OFW natin. Ano po? So, ano po, hanggat maaari, lumapit kayo sa mga bangko para gamitin nyo yung credit power nyo. Ano? Bilang OFW. So, yun pang, ano, tip ko lang sa inyo. Gamitin nyo po yan. Kasi yung credit power nyo, magbibigay po yan sa inyo ng magandang kinabukasan. Halimbawa, kung magaling kayo sa pera. Ano? So, oh, ipapaliwanag ko yun sa cash. Pag cash po kasi ang binibili ninyo lagi, anong transaction nangyayari sa inyo? Puro lang resibo. Pag nagbayad ka po ba sa mall ng cash, anong transaction record nyo? Resibo lang. Pero pag ginamit nyo po ang credit card ninyo sa mall, ang transaction nyo, papasok sa mall, papasok sa credit card, papasok sa bangko. O, sino ang may record? Si bank. O, kahit saan nyo po gamitin ang credit card ninyo, basta't gumagamit kayo ng credit card at credit yan, kung ano pa mang utang yan, basta't bangko ang pinag-uusapan, gamitin nyo po. Kasi nasa bangko po ang record ninyo para maging mas maganda ang buhay natin. Huwag po kayong matakot na subukan yung credit. Kasi yan po ang nagpapayaman sa ibang tao. Katulad ko nga po, ginagamit ko yun kasi napag-aralan ko nga po na pwede po gamitin ang credit para yumaman. So, it's up to you kung paano po babayaran yung inuutang ninyo. Okay po. Ang tip ko lang din po, kung mangutang kayo, yung hanggat kaya nyo lang pong utangin. Kung mas maganda po, mangutang kayo for business, for assets. Huwag po sa liabilities. Huwag nyo pong iutang ang credit card sa cellphone, hindi nyo naman gagamitin sa business. Huwag nyo iutang sa sasakyan, hindi nyo naman gagamitin sa business. Ano po? Mas maganda po, kung gagamitin nyo ang credit, lagi may purpose for business. Okay po, so yun lang po muna, and this is OFW Tales signing off.